Nakakita sa nga video, kapangay ko sa inyo sa bulig. Maluoy man kamo sa bata ko, ay gusto ko gid nga maka mausila akong bata. Gusto ko gid siya mga ito. Naluoy na gid ko sa iya. Maluoy man kamo kung sino man ang
Ay, may hapon.
Hapon. Hapon ay.
Si Hyper T V.
Ah,
Kay may nag
ah, tibay ko rin eh.
ang bay.
Oo. Ay mga ang kahit bulig ay sa iya black line sa iya ipentang kadako-dako sa iya tiyan sa iya nga tiil.
Oo.
Ano ko nung findings niya?
Rheumatic heart disease.
Ha?
Rheumatic heart disease.
Process.
Kasi nang iya lang nga abdomen mga bato. Ang iya nga ato ng ng habok.
Mm.
Sa bulong.
Mm.
Bago man lang kami kagwa sa ospital, may duwa pa lang kabulan. Hospital mo sa muti, nakagwa kami sang ang picture sa nagligad nga bulan kami nakagwa. Nang papawan sa balik naman kay sinsunod ko ipapirahan ko nung ti wala kami kwarta.
Mm.
Pwede niya ka video.
Oo, okay. Hindi lang na nariya ako bukol na bilagla ko. Ako sa iya.
Ang kidney niya.
Ang kidney wala mo kung nakita. Iyan ako nga atay kag iya nga kwan ng apdo.
Atay.
Bata mo na siya ta?
No?
Bata mo na siya?
Bata ko isa.
Ano ba?
Ano lang tayo?
Bata ko.
Bata naman.
Kamamura niya. Apat niya bata.
Pila na kabilog? Apat.
Init sa inyo dito.
Init-init gid. Inaunayan ko sila ni hindi ani ko kaubra iban kay ginaunay ko sa kuyab.
Mainit pa dito mga kaiper.
Ikaw lang hindi ya bulig.
Oo.
Ikaw lang hindi ka ano sa iya.
Duha niya akong bata, ang isa ng kidney trouble. Ato ginpapakaligo ko sa baybay.
Itong laki mo?
Oo, ito bang laki ko?
Motor motor?
Oo.
Nala ko yung tito sila.
Kidney trouble sa ng duwa na di akong malaki.
Re.
Ano, ang doktor i-dialysis sa bala. Di, hindi makantag-dialysis eh. Hindi na sa pamaysa kay ang iyang obra sa ladaan, construction worker.
Oh, sa ano, siya pinad.
Muning iya nga ligo.
Oh. Diyan sakit? Sakit tira?
Palayo to.
Mag-play ta like? Mag-play ta? Ha?
Ay, hello!
Na yan ay.
Praise God, Lord. Hallelujah. Come, Holy Spirit, Lord God Jesus. You are the King, Lord. You are the Kings of Kings. You are the Lords of Lords. I believe in you, Lord God Jesus Christ, because you are the King of Lord. You are the great provider, God, Lord Jesus Christ. Lord, this time around, Ginoo God, nagapaubos kami sa inyo. Ginoo God, Lord Jesus Christ, ginapangayo ko sa inyo, God, ang wisdom. Ihatag, Lord, kay Lyca, Ginoo God, this time, Lord, ang kaayuhan. Salamat, Ginoo, sa imong healing power, Lord God. Sa Holy Spirit, Lord, sa imong presensya, nag-abot subong sa amin, God. Salamat, Ginoo God, this time, Ginoo Lord God. I-healing, Lord, sila ika, hatagi siya, O Lord God, second chance na makilala ya, Ginoo God, ikaw. Hatag, Lord, sa iyang mapaintindi pa rin, O God, ang kakulangan, Ginoo Lord God, nila ika, Ginoo God, sa inyo, Lord. Hatagi siya, O Lord God, healing power this time. Hallelujah, in the name of Jesus. In the name of the Holy Spirit, God, Lord, our Father in heaven, to the Holy Spirit, God. Buligi siya, O Lord God, magagwa, Ginoo Lord, ang malaot, Ginoo God, ng mga Espiritu, God, this time. Tilawas, Lord God, sa mga manughalit, Ginoo God. I believe in you, Lord God Jesus. Ikaw ang buhi ng Diyos na naghatag sa amon tanan, Ginoo. Hallelujah, God. In Jesus' name, Lord God, we pray. Ginatabo ko, Ginoo God, ang malaot ng mga Espiritu, God, this time, sa sining nga balay, Lord God. I rebuke in the name of God, Jesus Christ, Lord God, we pray. Amen. Bakod, like, ha? Like, ha? Like, pray kita pirmi, ha?
Pena na.
Ha? Pray kita pirmi, ha? Kilalahon tagid ng atong Ginoo, ha?
Ay, na Mama B.
Personal ta nga manluluwas, ha?
Ano?
Maayo ka, maayo ka.
Sakit ha?
Hmm.
Ha?
Banog.
Iba no?
Na-therapy ko ni sa one time, okay na ni sa mo.
Hmm.
Di ba therapy ko ni sa? Okay na ni sa naka. Nakakuno ko sa sa subong, ang
Hindi siya nakatulog. Hindi siya tulog.
sa iya ni nga ano na sa iya ni nga ginamatyag.
Mm. Sakit ito.
Sige, sakit niya lawas mo. Noon sa inyo.
Iya, may bana ni sa man.
Labanan sa Manila pa obra.
Na, oh.
Mm.
Among kabadala man niya bana ganun hindi man si Pusunti.
Support siya.
Wala kay apat kaya bata eskwela tanan.
Mm.
Bukid.
Sa subong, ah, sa subong na no, ang, ang aton abyan ng mga maayo man, mga pud namo ni mga merchandisers. Ah, may mga nagbulig bala sa aton. Ang amon na gid na pangayo nay, bulig na prayer na ha.
So, gapregi kami yan.
Bulig ta pangamuyo salig sa Ginoo nay ha.
Oo.
Hmm.
Oo.
Ampo kita sa Ginoo ha, nga may mabulig man sa aton, no. Kay Lyca sa iyang hospitality bala. Um, so guys, um, siya ni gali si Lyca, hindi din nanay.
Pilido.
Loberas.
Rubera.
Si Lyca
Luberas.
Loberas.
Lobira, uh, nagapangayo kami sa inyo hamili nga buli guys, no.
Lubiras.
Um, this time around, um, uh, sa mabulig sa ila, no, uh, mabulig kita guys sa iya guys, no. Salamat gid, no, sa maka-appreciate dala, no. Thank you gid.
Kahit kunti lang tulong para sa kay Lyca, malaking bagay na po yun para sa kanila.
Salamat eh. Salamat eh. Salamat kay Lord.
Mm.
Tagalog na lang.
<laughs> Nay, may gamay kami din nga bulig lang gid sa subong.
Salamat nila.
Pero kung kung damo makakita sa ini nga video, kag mabulig sila sa imo, ihatag man namon sa inyo, mabalik kami diha. Kung may ara ha, na mabulig gid nay.
Salamat.
Oo.
Thank you, Lord.
Ano?
Ari na gamay na sa bulig na ya. Salamat na mo.
Salamat, Lord. Salamat sa inyo. Lord, thank you, Lord.
Nanay, ampo kita sa Ginoo na yan.
Salamat, Lord.
Sinsya gid na mo lang na
Ano,
Kasi Lord, na naamog na sa bigas mo niya.
danay na isubong na ya.
Hmm, dapat masalig kita kay Lord Nay.
wala kita na iba sandigan ay Ginoo lang gid. No? Ang Ginoo lang kita sandigan ay ha. Ampo ta sa Ginoo ha.
Dati gani na na hindi sa magkano. Grabe lang ako prayer sa'yo. Hindi ko, Lord, kung hindi mo na ipagbuot, kami mahimo. Ihatag ko sa imo, bro.
Hmm.
Maluoy ka sa akong bata.
Pero sa subong hindi lang anay kami mga kabataan pa na nagahulat sa inyo, no?
Gani.
Kabakod lang ah.
Aring bata yan, gamay, no? Youngest yan, no?
Mm.
Ano na eh, ano, mga na.
Ng Divine.
Divine.
Ito po yung anak ni Laika na si Divine. Ito yung bunso, no?
Mm.
Bunso.
Bunso po niyang anak.
Divine.
Divine.
Hi, anay, hi.
Hi. Hi.
Hi, anay,
Hi.
Dito po.
Hyper T V. Salamat, Bi.
Hi.
Hyper T V, God bless.
Salamat.
No, God bless.
Ngayon, tama. God bless.
<laughs> Subong mo pala nga danay ay naya.
Mga tambukan niya mga bata mo natin.
Oo.
No?
Bunjong tambukan.
Ay, bata.
Ito na. Bayan na sila.
Kabakod lang kamo ah. Kaya mabulig kami kung sa kaya namin nanay.
Sige, salamat din sa inyo, ha.
Hmm.
Thank you, salamat.
Mabalik din kami di kung may mabatong kami ng bulig para sa inyo ha.
Nay, basi gusto, basi gusto ka na magambal na sa ano nay. Ngay kabulig.
Mm.
Kung sino man nakakita subong.
Kung sino man ang nakakita sa nga video, kapangay ko sa inyo isang bulig. Maluoy makamo sa bata ko, ay gusto ko yung drama ka. Mausila akong bata. Gusto ko gid siya mga idol. Naluoy na gid ko sa iya.
Hmm.
Maluoy mga mo kung sino man ang kung sino man ang may santo sa kaluoy, maluoy mga mo sa bata ko, ay buligin niyo ko. Why ko mahimo kung kami lang, puro kami, kami, puro kami pigado. Maluoy kamo sa bata ko, gusto ko na gid siya mag-ayo. Hindi ko pa siya gusto nga madula sa tungod apat kaya bata, kay sila patanan. Maluoy makamo kung sino may kaluoy sa inyo, maluoy makamo sa amon ay.
Hmm.
Maluoy makamo sa iya.
Ginay kaloy anay ah.
Salamat, gid.
Hmm. Kaloy anay ha, kung may mabulig na, mabalik din kami di na ha.
Oh.
Sige na.
Wa.
Mga pila?
Pila?
Milyon ko no.
Pilyo, mag, mag opera.
Mil milyon
Milyon.
Ang opera.
ito mo Pera.
Um, sobra man ko ng milyon, gani kay damo pala ko nung pangayuan bulig. Kay pero ang magwa ko sa one million gig.
Mm. Mm.
Si Raffy Tulfo, um, Senator, um, taos puso kaming uh, humihiling sa inyo po ng tulong. Um, Senator Raffy po, sana po may makakita po ng video namin na makarating po sa inyo, sir. Uh, maraming salamat po, Mister Senator. Sana po matulungan natin po yung ano, yung mga mahihirap po dito sa aming lugar. Uh, thank you very much. Maraming salamat po sa inyo. Sa makakita po ng video namin, pakishare na lang po para makaabot po sa kanila. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat po.
Salamat.
<clears throat>
Ano sa natabo mo?
Si Laika po, uh, thirty-three years old na po siya, no? Apat po yung mga anak niya. Uh, yung asawa niya po wala po dito, nasa Manila po nagtatrabaho. So si, si nanay po yung ano, yung gumagabay sa kanya. So minsan si nanay medyo matanda na.
Hindi na kaya.
Um, hindi niya na kayang ano, mag, mag uh, tumulong sa kanya, no, sa paglalaba, no. Sana po may makatulong po. Wala pa silang kuryente dito, no. Uh, mahirap sila ano, sa hangin kasi sobrang init po dito sa kanila, no.
Sobrang init ito.
Uh, sa may available po na solar na electric fan, no, baka po pwedeng uh, makahingi po kami ng tulong sa inyo, no. Salig sa Ginoo na may mabulig sa aton eh. Ha?
May ari na.
Nay, God bless, nay.
May lang ta, may ari na.
May mabulig sa inyo. Tingala ko mga city, gano'n dito na makakatuan ka mag-usbong. Kaya mo nang galing yung sitwasyon, no? Bakod, like, ha? Ha? Like, ha?
Balik pa kami diya.
Mabalik pa kami di, ha? Pangamuyo sa Ginoo, ha?
Salamat sa inyo, ha. Salamat, salamat.
Mabalik kami din, ay. Mabalik kami din, ay.
Salamat.
Ha, like, ha?
Sa ubo yung lain lang sa iya.
Grabe na ubong isa.
Amo man ako sila ng doktor kung hindi ko na mapirang ko na igo niya likod.
Mm.
Nakabulig ko na.
Katatapos lang po natin kay Nanay Jocelyn. Sobrang hirap po ng kanilang sitwasyon. Sana po makita niyo pong video na ito at marami pong tumulong sa, sa kanila. So, nahihirapan na po si Nanay kasi matanda na rin at wala pa po silang kuryente dito. Solar lang pong gamit nila. So, babalikan po namin si sila ni Nanay pag meron na pong mga tumulong na tao at pwede rin po kami yung tumulong o mag-direct sa kanila ng tulong. Ah, contact po kayo kay Charlie. Si Charlie na po yung bahala sa inyo mag-guide para makapunta po sa kanilang bahay ni Nanay. So, yun lang po. Nay, paalam kami, Nay.
Salamat nila.
Nay.
Nay, thank you, good night.
Salamat.
Si Nay.
Salamat, salamat sa inyo.
Halong mo tayo.
Oh, te.
Thank you, good night.
Salamat sa inyo.
Hmm.
Diba?